Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nakikiusap ako. Tulungan mo kami makaalis sa lugar na ito. Sabi ng matandang babae. Nang marinig ito ni Zubaji ang pagmamakaawa ng matandang babaeng manggagamot. Ito ay nagulat, at si Zubaji ay nagsalita at sinabi, "Matandang babaeng manggagamot, hindi mo na kailangan pang lumuhad sa aking harapan. Kung maaari lang, bumalik ka sa iyong pagkakaupo. At ano ang sinasabi mo na kayo ay aking tulungan upang makaalis sa lugar na ito? Kung ang dahilan kung bakit hindi kayo makaalis sa lugar na ito dahil sa dalawang alaga ng hari ng mga Ikanto. Baka ang dalawa na iyon ay akin ang napaslang kanina." Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot, ito ay labis na nagulat at sinabi, "Zubaji ang immortal na nilalang. Totoo ba na ang dalawang mabangis na hayop na alaga ng hari ng mga Ikanto ay iyong napaslang? Paano mo nalaman na alaga ng hari ng mga Engkanto ito?" Sabi ng matandang babae na manggagamot. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi, "Hindi ako sigurado na ang aking napaslang na dalawang hayop ang mga iyon ang alaga ng hari ng mga Engkanto na iyong tinutukoy. Ngunit, ang dalawang hayop na ito ay nagtatago sa figure ng leopard. Dalawang hayop na leopard ang aking napaslang kanina sa bundok na ito." Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ng matandang manggagamot, ito ay nagsalita at sinabi, "Zubaji, umalis ka na sa lugar na ito ngayon na. Nasa panganib ang iyong buhay. Tama ka, ang dalawang hayop na alaga ng hari ng mga Engkanto ay mga hayop na leopard. Ang dalawang hayop na iyong napaslang ay ang mga nagbabante sa bundok na ito. Ito ay labis na napaka-importante sa hari ng mga Engkanto. Ang dalawang hayop na leopard ay tinuturing ng anak ng hari ng Engkanto.
Kaya umalis ka na sa lugar na ito. Kung ano man ang totoong pakay mo sa lugar na ito ay iyon ng ipagpaliban. Nanganganib ang buhay mo ngayon, Zubaji. Sabi ng matandang babaeng manggagamot. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagulat sa sinabi ng matandang babae. At ito ay biglang tumawa. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi habang natawa. Hahaha, matandang babaeng manggagamot. Hindi ako natatakot sa mga lahi ng mga Ikanto lalo na sa hari nila. Sa totoo lang ang dalawang mabangis na hayop na iyong tinutukoy na alaga ng hari ng mga Ikanto ay pinagpapaslang ko lang sa napakabilis na minuto. Kaya bakit ako matatakot sa lahi ng mga Ikanto? At ako si Zubaji ang Emperor ng North Mona. Na kahit kailan ay hindi ako nakaramdam ng takot at kaba sa aking puso. Sa aking mga karanasan na mga masasamang sitwasyon at sa mga nakalaban ko na mga iba't ibang nilalang. Na kahit konti ay hindi ako nakakaramdam ng takot. Kaya hindi ako aalis sa bundok na ito hanggat hindi ko nahahanap ang halamang ferns sa bundok na ito. At kung mahanap ko ito, kayong mga matatandang manggagamot, kayong lahat ay akin nang isasama sa pag-alis ko sa lugar na ito. Sabi ni Zubaji nang nakangiti. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot, ito ay sobrang nagulat at ang kaba ay hindi pa rin nawawala sa kanyang puso. At pag-alala na kung ano ang pwedeng mangyari kay Zubaji sa bundok at sa lugar na ito. At ang matandang manggagamot ay nagsalita at sinabi, Zubaji, kaya ka tumungo sa lugar na ito upang kumuha lang ng halamang gamot na ferns. Itataya mo ang iyong buhay dahil lang sa halamang gamot na iyon. At sa iyong sinabi na isasama mo kami sa iyong pag-alis sa lugar na ito. Ito ay hindi mo magagawa. Dahil hanggat buhay ang hari ng mga Engkanto ay hindi kami makakalabas sa bundok na ito. Sabi ng matandang babaeng manggagamot. Nang marinig ito ni Zubaji, siya ay nagsalita at sinabi, Matandang babaeng manggagamot, alam mo ba kung saan ko mahahanap ang halamang gamot na ferns? Sabi ni Zubaji. At ito ay muling nagsalita at sinabi, At bakit naman hindi kayo makakaalis sa lugar na ito hanggat buhay ang hari ng Engkanto? Sa anong dahilan? Natatakot ba kayo sa kanya? Huwag kayong mag-alala, kasakasama niyo ako habang patungo tayo sa baba ng bundok na ito. At kayo ay akin dadalhin sa aking mga nasasakupan na lugar sa North Mona upang mamuhay kayo ng masaya na inyong ninanais lahat. Sabi ni Zubaji ng may pagyayabang na tono. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot, ito ay nagsalita at sinabi, Zubaji, oo, alam ko kung saan makikita ang halamang ferns na iyon. Ikaw ay aking sasamahan upang makita ito. At sa iyong sinasabi na kami ay iyong isasama sa pag-alis dito. Hindi mangyayari ito, dahil ang hari ng mga Engkanto ay hinayaan kami mamuhay sa bundok na ito sa matagal na panahon. Na hindi nila sinasaktan at ginagambala dahil kami ay kanyang kinulong na sa lugar na ito.
Iyon ang naging kapalit sa aming pananatili sa lugar at sa bundok na ito. Ang lugar na ito ay isang kulungan namin, na kahit magtangka kami umalis sa bundok na ito ay hindi na namin magawa. Dahil may malaking harang na nilagay ang hari ng mga Ikanto na hindi nakikita ng sino man na kami lang ang nakakakita dito at nakakaramdam. Sinumpa kami ng hari ng mga Engkanto upang hindi kami makaalis sa bundok na ito. Hangga't buhay ang hari ng mga Engkanto ay hindi mawawala ang sumpa sa amin at ang harang na humaharang sa amin sa pag-alis namin sa lugar na ito. Sa totoo lang kami ay pagmamay-ari na ng hari ng mga Engkanto. Nang marinig ito ni Zubaji siya ay labis na nagulat. At si Zubaji ay nagsalita at sinabi, "Ganun pala, nakasalalay ang pagkalaya nyo sa lugar na ito sa buhay ng hari ng mga Ikanto. Saan ko ba makikita ang lugar ng lahi ng mga Ikanto at ang hari ng mga ito? Kung talagang iyon lang ang paraan upang kayo ay aking matulungan at makaalis kayo sa lugar na ito. Ipaglilibang ko muna ang pagkuha sa halamang gamot na ferns. At aking papaslangin ang hari ng mga Ikanto, upang mawala na ang sumpa sa inyo at para makalaya na kayo sa lugar na ito. At mamuhay ng mapayapa sa lugar ng mga tao at hindi sa lugar na ito. At hindi ko muna iisipin ngayon ang pagkuha sa halamang ferns. Sapagkat mas nakapagbigay interest sa akin ang lakas na tinataglay ng hari ng mga Engkanto. Nais ko masaksihan ang lakas ng lahi ng mga Engkanto at ang lakas ng hari ng mga ito. Huwag kang mag-alala, iaalis ko kayong lahat sa lugar na ito," sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot, ito ay biglang nagsalita at sinabi, "Maniwala ka sa akin, Zubaji. Hindi basta-basta ang lakas ng lahi ng mga Ikanto lalo na ang hari ng mga ito. Kaya wag mo na kami isipin. Umalis ka na sa lugar na ito. Halika, sasamahan kita kung saan makikita ang halamang ferns na iyon upang makaalis ka na sa lugar na ito. Kanina ay nais kong tulungan mo kami upang makaalis sa lugar na ito. Ngunit nagbago na ang aking isip. Hindi makakaya ng aking konsensya na may ibang tao na mapahamak dahil lang sa amin. Kaya halika na, dadalhin kita sa lugar kung nasaan ang halamang gamot na ferns, para makaalis ka na agad-agad sa lugar na ito," sabi ng matandang babaeng manggagamot kay Zubaji. At nang marinig ito ni Zubaji, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, "Kung iniisip mo ang aking magiging sitwasyon sa lugar na ito, at kung may mangyari man sa akin ay ito ay ikakakonsensya mo. Kung ganun, nais ko nang gawin na makita ang lahi ng mga Engkanto at ang hari nito. Dahil sa pangsarili ko lang nakagustuhan, nais ko makalaban ang lahi ng mga Ikanto at ang hari nila.
Hindi para kayo ay mailigtas sa lugar na ito. Para pagbayarin sila sa kanilang ginawa na pagpaslang sa mga walang kakayahan na mga tao na napadpad sa bundok na ito. Gagawin ko ito para sa mga tao na kanilang pinaslang. Hindi na para sa inyong kalayaan. Kaya wag ka na mag-aalala pa sa akin, matandang babaeng manggagamot. Kung may mangyari man sa akin sa lugar na ito dahil sa mga lahi ng mga Ikanto at sa hari nila. Hindi mo ito kasalanan. Kaya wala ka ng karapatan para makonsensya pa. Kaya sabihin mo na sa akin paano ko makikita ang lahi ng mga Ikanto. At saan sa bundok na ito ang kanilang lugar. Sabi ni Zubaji sa seryosong tono. Nang marinig ito ng matandang babaeng manggagamot, ito ay nagsalita at sinabi, napakatigas ng ulo mo, Zubaji. Kung hindi ko na talaga mababago ang iyong ninanais na makita at makalaban ang lahi ng mga Ikanto at ang hari nila. Sige, hahayaan na kitang mangyari iyon. Ngunit, ang lugar kung saan naninirahan ang lahi ng mga Ikanto ay hindi mo ito makikita sa bundok na ito. May portal na lumalabas sa bundok na ito patungo sa lugar at kaharian ng lahi ng mga Engkanto. Tanging mga lahi lang ng Engkanto ang nakakapagpalabas ng portal na ito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!